So kini tay nga balay sa inyo pa gining ginikanan.
Oh.
Unsa ni nga tuig gali gitukod?
nineteen forty-nine. forty-five. nineteen forty-nine.
forty-five.
nineteen forty-five ang nasulat sa balay.
Nasulat sa balay?
Ang nasulat.
Sulat? Oo.
nineteen forty-five.
forty-five.
So mao na to nga panahon nga burag clear clear na ang World War two.
Oo, clear na ang Oo, clear na.
Oh.
Tay mao gini ang pinakatigulang nga balay diri kinaunhan.
Oo, sa diri lang. Diri sa Borongcot.
Oo. Sa ngalan na to imong papa?
Teodoro. Teodoro ah, Halinon Buncog.
Halinon bungkog to.
Kung ang imong mama
Ah, Primitiva Oco Daog.
Daog.
da no.
Oh, tugas ito.
Kining hawiranan.
Ako din eh, nawaan na ni. Ari lang salog.
Ah, lawaan na ni. Kining tumbanan.
Oh, tumbanan.
Mhm.
Ni, tatahan ni, tugas ni. Tao po, yaw ko ni. Luro ko ni, kanang sa ilalom.
Mhm.
Puno na sa kwarta sapon, binandol.
Mo ba?
Oh.
Nakasapon giga.
Kwarta na, ipandala lagi na ko sa eskwelahan.
Grabe sila story no, kay sapon gi sila sa gubat.
Hmm. Oh, nagpantay sila. Dito man napatay ang kamagulangan gid nga bay.
Ah, napita.
Sa pagbakwit-bakwit daw. Pag abot daw sa mga kuan, Amerikano, kay na una mang Hapon di abot daw eh.
Mm.
Bakwit sila. Pasan daw sa akong amahan ang ang among kamagulangan nga bahay.
Mm.
Di sige na daw pinusigay, naigo akong magulang kamagulangan bahay.
Magulang.
Amo tong dapat ani trese mi taning buhi. Di kay napatay ba tong kamagulangan?
So mga idol, no, magandang araw po sa inyong lahat at dito na, dito na naman tayo mga idol no, sa isa na namang ancestral house dito sa Barangay uh, Borongcot, Dangcagan, Bukidnon. Ito na bahay mga idol ay ang nagmamay-ari dito si Teodoro Buncog. So nandito tayo ngayon para na mapicture natin ang bahay na to. So tara. So mayong hapon ninyo, tay, nay, sir.
Mga pan
Uh, nako karon diri sa inyong lugar kay gusto nako ma-picture ang inyong ancestral house. So unsa kay pangalan na to, tay?
Victor.
Victor.
Victor Daog Buncog.
Ikaw, nay?
Aida. Bo, daog bung oh, misyonaryo na gamiton.
Bung.
Oh, Aida Daog Buncog gyapon.
Oh. Ikaw, sir.
Ah, Teodoro Buncog Junior
So kini tay nga balay sa inyo pa gining ginikanan.
Oh.
Unsa ni nga tuig gali gitukod?
nineteen forty-nine.
forty-five.
nineteen forty-nine.
forty-five.
nineteen forty-five ang nasulat sa balay.
Nasulat sa
forty-five
Ang nasulat.
balay?
ang nasulat? Oo.
nineteen forty-five.
forty-five.
So mao na to nga panahon nga burag clear clear na ang World War two.
Oo, clear na ang kuan. Oo, clear na.
Oo.
So, nag-peace time na siya.
Oo. Dayon sa dinhi nga unsa kay sakto nga lokasyon ni tay?
Parang Purok two.
Purok Dos Barungkot, Dangcagan, Bukidnon.
As, ang sa una, ang sa una, under ni sa daga sa Kibawe.
Aw na? Aw location. Kibawi.
Ah, mao ba?
Hmm, nya karon sa pag pag kuan na guro gi gisurvey ko liwat anto karon under na sa Dangcagan.
Survey. Pagkuan na sa mao na ni burag utlanan sa Kibawi ug Dangcagan.
Oo, oh, hmm.
Ah, Barungkot. Wa mi nako Dangcagan gid sa gikan ni nga kuan.
Kibawe ni siya under sa una.
Natu natungan ko niyo duha ka lungsod, Dangcagan o Kibawi.
Uh, in between sa Kibawi Dangcagan.
Mm. So sa dinhi tay mao gini ang pinakatigulang nga balay diri kinaunhan.
Oh, sa diri lang. Diri sa Barungkot.
Oo. Sa ngalan na to imong papa?
Teodoro, Teodoro, ah, Halinon, Buncog.
Halinon Bungkog to.
Mm, Kung ang imong mama
Ah, Primitiva, Oco, Daog.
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 Hmm. Sa dalaga pala siya.
Dalaga pa din. Ang natawhan sa imong papa tay
December to.
Ano, October?
December to.
December, December to.
nineteen two.
Kasi imong tingog kay wa ko
nineteen to.
Oh.
na kami memorize ni ano.
Dayon ang imong mama
Si mama mo yung alam mo kuan di ba July nga man si mama to ang year na nako pa kuan ang ko panuban akong igsoon pa siligan.
July.
mm.
July nineteen oh twenty-seven man tingali to.
To. Kay July siya, July thirty.
Pero nawala ang imong papa tay unsa tuig ka?
Ah, October, October, October twenty-three, nineteen ninety-three,
nineteen ninety-three. nineteen ninety-three.
nineteen ninety-three.
no?
O, una ay una nila nawala ang kuan.
Na murag ninety-four ba? Papa.
Oh.
Ang papa unsa din ang mama. So kini nga mga gamit ay kini nga materyales sa balay unsa gyud ang first class nga kahoy?
Tugas, eh, tugas.
Tugas.
Tugas, lawaan.
Red lawaan, kag white lawaan.
Mm, bayong wala.
Red bayon.
Oh, so tugas gyud siya tanan.
Kini mo tugas sa tanan.
Ah, gini.
<laughs> Ate focus may ganun.
Ah, kay kuan pa ni. Marianita. Awas tang pulo oh.
Para
Pero ang balay,
Naning. Si Naning, si Nanay Tia, si Tatay Andres, niya pa tayo. Oh.
na <laughs>
Ya, <laughs> kilala ko pa sila oh. Si Tatay Andres, iyang asawa, si Naning, si Tatang Dulpo.
ikuan pa paboy aron makita nila.
Isa pa ni Ah, singko mil na pagani oh.
Patay na na.
Patay na ni.
Ayun lang mga ilang mga side pod nga kuan ma.
Hmm.
Pero kini siya nga picture inyo har gining pamilya tanan.
Oo mo ni.
Mm.
Kani si kani kani. Igsuon ni sa kong amahan, ah, inahan kamagulangan ni siya.
Mm.
Kani.
Oo, ay di na. Di na iya
Kamagulangan ni siya.
Unsa kani nga tuig ni nga oh wala pod oh.
Sa, sa una pa sa wala sa una pa ni mga I D ni.
<laughs>
Asa man dito mga picture mga gisulatan ni mga M ug mga
Wala na, wala na gid.
Mao bitaw mawala gani diha.
Imo bi atong gipang pang kuha ha.
Mao ba itong pagkato na ko
Mao gini sa imong mama.
Oo, mo ni.
Gani.
Mo ni akong inahan gid.
Mm. Di na na.
Napaya na ko itsura no.
Liwat gid ka gid eh.
<laughs>
Mga ilong.
Ah, naman din na
Kaya yun no.
Liwat gid oh.
I D dia.
Oh, bisan din yung palang taon.
Oh. <laughs>
<laughs>
Liwat gid kasi mga imong papa pa kay nako nagklaro. Pero sa imong mama daan wa na liwat na kayo.
Wala pa. Oh.
Si Lolo kay imra mag-inch.
Mm.
<laughs>
Ang papa day gamay to kaayo.
Gamay to gamay.
So karon mosaka ta sa taas atong tan-awon sa taas og para makita pod sa mga followers.
Ano si Mama?
Sabi no, unsa kataas ng haligi ana?
Dali ma.
twenty?
Ya siguro.
eighteen twenty no?
Ya siguro.
Ay, balay.
Oh, mga tugas ni siya.
Oh, kini tugas mo ni.
Tugas ni siya. Oh, ay tugas ni siya.
Ay, ay ahang kuan gyud. Wala sila giukit dire. Kanang ba giukit gyud nga kuan ba?
Kana ka man mga kuan census na.
Kuan na ni nga census. Ay, bag-o man.
Mago?
twenty-four.
Usa na four four zero. <laughs> Ay, bill siguro.
Kini tugas gini tayo no.
Oh, tugas ni siya.
Kini hawiranan.
Ako din eh, nawaan na ni. Ari lang, salog.
Alo, na ni. Kining tumbanan.
Oh, tumbanan.
Nay, radyo sa taas. Wala mo kan.
Mhm.
Eh, tatahan ni, tugas mo ni. Tao po, niya ko ni.
May hapon.
Pamisita.
Kana ang lingkuranan si ni Lula oh.
Kada kuam diri sulod ba?
Eh, eh, tugas ini.
May mga tugas na tanan, tanan, tanan
Eh, tugas.
Kining kuan niya, kini daan na ni. Bag-o na.
Kani, bag-o na ni.
May isog-isog naman na mo.
Mm.
Islog-islog na lang. Kung ang kwarto, sa gyapon,
Duha ra ka kwarto.
Pero mao gina siya, ginang usab.
usab gyapon. Kaya dito man eh, dapit.
Kana yang lingkuranan ni Lula.
Okay ni.
Oh, manilikuran na sa mga nila.
Oh, daghan gyapon lingkuranan.
Dako man sa luyo dayo.
Hmm. May sukod pa dito.
Sige suga. Kini nga picture, oy.
Wala way suga. Ay, nasa kusina na na isuga. Ala lang.
Ano siga? Kini nga picture bago ni karaan.
Karaan.
Kinsa man ni?
Ay, karay. Apo na niya sa... Ah, apo niya. Anak ni, nina. Anak ni Lampa Jun.
Kini mao gini sa original nga kuan.
Oh, amo ni original.
Hmm, gid siya natandog. Hmm. Imagine mo pila ka nineteen forty-five, fifty-five, sixty, eighty. eighty years na siya tayo, no?
Oh, eighty years na.
Oh, iti-try ko ato namatay si Lula.
Grabe, no? Oo. Grabe kalig-on ba? Tugas gid siya tanan, kay pareha magkulor.
Ay, wala na di kabinet ni Lula.
Aparado, kani aparado niya.
Oh.
Daan din siya.
Parador.
Mga purda noon, daan na
Oh,
Oh, para niya.
niya.
kani oh, amo ni aparado na sa among inahan.
Ah, kana.
Oh. Naapang diha naduduro ko di kanang sa ilalom.
Mm.
Puno na sa kwarta sapon, binandol.
Mo ba?
Oh.
Nakasapon giga.
Kwarta na ipandala lagi na ko sa eskwelahan.
<laughs> Wala na sus, pero wala sinsilyo.
<laughs> Puno na. Puno na. Wala, papel nga dagko kayo nga kanang lapad ba tawag lapad.
Unsa may baylo adto?
Wala lagi gi. Dula-dula alam mo kay eskwela elementary pa man.
<laughs>
Dula-dula alam na mo.
Grabe no.
Diyos kay mahal ba dahil ito karon dahil?
Wa ginahipusan na to.
Wala lagi, di po sa.
Pero pitin dagana.
Puno lagi ng sa ilalom.
Ngano man to, nga nakuan man basig kuan to si lolo. Ang
Kaya kay naka dugay mi sa sapon akong ang inahan.
Ah, mo lagi no.
Oo. Naka primero nasagop siya sa Amerikano. Pag kuan sa ah, wala pa ang Hapon mo nakakuan sa ila tapos nagabot ang Amerikano, mo to nasaylo siya sa Amerikano.
Grabe sila story no, kay sapon gi sila sa gubat.
Hmm. Oh, kuan sila. Dito man napatay among kamagulangan gid nga bay.
Ah, dapita.
Sa pagbakwit-bakwit daw. Pag abot daw sa mga kuan, Amerikano, kay na una mang Hapon di abot daw eh.
Mm.
Bakwit sila. Pasan daw sa akong amahan ang ang among kamagulangan nga bae.
Mm.
Di sige na daw pinusilay naigo akong magulang kamagulangan bae.
Magulang.
Mo tong dapat ani trese mi taning buhi diya kay napatay ba tong kamagulangan ginamon. Anto naka kuan pa lang daw mga two years na siguro to.
Pila edad ato? Grabe story mo papa no.
Hmm, two years. Anto nasakpan siya sa kano, gikuha po siya sa Amerikano.
Ay, bargi adapt sa kuan.
O gikuha, gisipti siya sa Amerikano.
So ka time nga kamulong gira, nana sila sa kamot sa Amerikano ato dayon.
Oh, nana, oh, nana, kung, kung wala sila gisagop, patay sila.
Pagkuha.
Kailangan gani kay gisagop siya sa Amerikano.
Grabe story. Grabe nga history no.
Ning kuan. Dire niyo di amo gini kwarto na mo di asa man ni kwarto oh.
Ay, igsuon nila sir, oh, nga namatay.
Dire.
So ni
Igsuon nila, ang tulo.
Dire kinsa?
Isa, ang bato to.
Ah, Toto.
Virgilio.
Oh, dili kanan ni siya napatay. Nang kuan pa, uh, nineteen eighty S, eight na, line of eight na.
dugay-dugay na. I ikapila ni siya?
Ikakwa ko ng manghod. Daw ikapito guro, ikaunom. Ikapito.
Kapito.
Kapito na siya ikan ko.
Oh, ikapito.
Hmm. Basig na mo kaya ninyo diya nga itong
Palula na ako.
Lagi pang kuan. Sa man, ito man.
kining sen wala ginyo na ilisa no.
Wala, wala gini na siya.
Mao gini sa original niya.
Oh, hindi na din siya.
Imagine mo.
Dagan, bisan dalaga na mo nito sa taas, di na mo baga kayo.
nineteen forty-five.
Wala pa.
Ang kini ilang artal
Wala, do wala, dai pa na ni.
kining Santo Niño ilahan ni gyapon dili na.
Dili na.
Bag-o na ni king Santo Niño.
Oh, eh,
Ay imuha na ning kuan.
Awi, ila di mama, aning gagmay mo ni.
May nangawala ng ulo.
Kini mo ni ilaha siguro.
Oh, mo ni ila. Oh.
Kini karaan.
Oh, kaan pa na.
Mm.
Ang katong San Vicente, wala.
O sa isa nasa nanaog ang isa.
Asa man, way naman ulo ni.
Naputlan man.
Tuwa dito sa kuan, divider o sa silong.
Oh.
Kini kinsa man ni picture.
Amo na siya, unghod na ko.
Ako nang ako ning mama.
Ah. <laughs> Barag pila edad mo ana?
Oh.
Kana.
Pila edad na ko ani.
Batanon mo kayo.
Bata pa na siya da.
Dugay na na.
Hmm, kini mao ni ilahan ning kuan nga bag-o na pod ni.
Ah, ilan ni, ilan ni. Sa ilan ni.
Imagine mo nga poste oh, unsa ka.
Oh, estate kini wala kini putol.
Hmm.
Estate kini siya.
Barag di mo ma-imagine ba sa una dili biya karon nga dali na kayo makabuhat og mga damba nga kuan.
Oh.
May ban gyud sa man nila sa una.
Di, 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 di sa kita, di sa kita ni nga mo ni nga taas kahoy, ditso ditso.
<laughs> Ah, wala. Oh.
Amo na lang nagluslo kay paglinog ba?
Ah, ang dani nga side.
Oh, una nagkuha nagbigay itong haligi kay siyempre ang tubig ba?
Kani nga mo to ning divider o divider. Tuba uh, nangusara ko.
Tubig na kuan.
Gwapo ni tulog-tulugan gyud.
Tawag bagay.
Tulog-tulugan na lang ba? Okay man okay giati man man ninyo hinlo man.
Kani nga kuan sa kaan lang ginlo sa kuan nga dugay pa ni biya diri.
Hmm.
Ginlo.
Kini mo ni ilang kusina dako ag kusina oy.
Kusina na na. Oh, kusina na wala.
<laughs>
Dili naman maunang mga duha ni kalimisahan diri nga sungkot mga on ginlo
Ah, may ilang isa nga dako di.
Wala na.
Ito ilang karaan, am gito'y karaan.
Guba na.
Asa man itong isa ka? Wala naman itong isa ka kuan lagi.
Ha?
Isa ka karton.
Ura sa silong.
Imagine mga balay.
May kwan pag hindi siya. Dito pag hindi dito.
Kuhaan lang ni.
Tulay.
Ay na din ay sumpay dito.
Oo, Kasilyas.
Tama na nakasilyas.
Oo, tama nang kwan.
Ada kuha di ba?
Na, dito, nataya na, namo dito. Nga, <laughs> di ba?
Wala lagi mausap na kuhaan ni noon.
Nakuha ron.
Sige lang, kay at least buhi pagyapon ang buhi pagyapon. Kung sa uban nga wala na eh.
Sa sa makita na madumduman ang mga gidikanan.
Hmm. Oh, mo ni nga.
Ay, December manguli. Dili masakan na.
Oh, himuon na lang reunion, inana ba?
Mo lagi mo lagi ang plano kay kay ang problema lagi sir ang financial wala kay kwarta kay amo tuyo tani na kung maabot ako ng mga igsoon, mga manghod diri magkuan.
Hmm. Hmm.
Birthday ni mama, birthday ni papa, unsa ko man na kapiki man.
Hmm. Kuan lang.
<laughs> Mga
Basin maabot ang panahon nga maukay ang mga ancestral house na mga budgeting bitaw nga burag ayuhon.
oh, oh, mo lagi.
O at least na ang inyuhan na na.
Oh.
Mm.
Muna muna wala ko palapikit para lang ko.
Mm. Kay bisan kan kay kanang mag picture gyapon ko sa uban balay, akong advice nga nana man ayaw ginyo guba ah.
Oh. Wala ako gid ako kini kay mga manghod naman na ang mga magulang na kung laki patay naman ako na may magulang ng mga laki.
Mm. Oh. Mm.
Nang gusto nila nga oh, buli ko di
Mm.
dapat ato pa nang
Oh, kay tama gyud.
pabili na ito gidikanan.
Kabilin sa ginikanan.
Hindi na ito ito.
Oh. So kini sa lugar sa Dangcagan, kamo gyud ang unang kuan kay ibutang ko na saktong lokasyon.
Oo. Oo. <coughs> Oo. Ikaw gid uno.
Mm. Nya wa po'y lain nga nakabla naka dokumentary diri, ako ra gyud.
Wala, wala. Wala, o ikaw lang. Katong maestra nga taga kuan.
Picture man to siya.
Picture lang siya kay iya, iya lang ito ikuan.
Mm.
I-publish daw kay sa
Mga karaan gyapon.
oo.
Pero ang details mo god, eh, para karon ba nga hanay ang original nga tag-iya, ang nani ang istorya ba?
Oo. Oo.
Labi na imong istorya ang kaagi nila sa gira pa sa Hapon.
Hmm.
Sa Hapon gyud nila.
Mo to dito mas na paingon.
Mm.
Kay uso man daw na bakyutan na sa una. Uto pag oo, ya hantod nga ni pag abot sa mga Hapon, dala ang mga Amerikano dalagan ng Hapon.
Di ka magpundo sa una sa ilang istorya.
Atod sunod sila ni Mama. Ya ang, ang magulang nga bahay, ipasaan pa sa kong amahan.
Sus, grabe no.
Sus naigo man sa bubahanay man daw, naigo, ipasaan man sa papa.
Pero kato nga time, ah pa may ilang balay adto.
Ya, ako na ni.
Mao na ni dinhi.
O, gikukuha ni sa pundo, di sila nagkina ang mga Hapon.
Ah, mo din to pagka kuan na.
Hmm.
Grabe no.
Di, di sila nagkuhan kina.
Mga di gid angay walaon kay kini nga bala kini nga balay grabe history ba.
Oh,
Mm. Gwapo. Ko lig-on man kayo.
di kung kaya ni. Nga dumang agi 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 alig bagyo nga.
Hmm.
<laughs> Wala.
Nya habog ba kay flooring ni para silalom?
<laughs> Oh, habok pa tayo.
Habog mga J siguro. Gikan sa yuta.
Diha siguro, diha siguro.
Sabi no balay. <laughs> So mga idol, dito tayo mismo sa loob ng bahay at tiningnan natin kung ano ang mga ginagamit nila na kahoy. Marami pala dito mga idol ang mga tugas. At yun, ang explain ni tatay kanina, yung dati sa nangyari sa kanyang uh, ama at ina na yung gira ng Hapon at Amerikano ang para man kaluwas sila tatay ba?
Hmm.
Oh, Amerikano.
Ano ginakaluwas eh?
Hmm. Pila gito katuig tay pagsugod. Unsa tuig gid gisugod ang kuan?
Ang forty-two, forty-two, forty-two.
Gira forty-two, forty-three, forty-two. Dayon nahuman.
Pagka peace time na, nineteen forty-five, peace time na, peace time na, kanang clearing na.
Ah, clearing na.
Oo.
Clearing nito nga moto nga nibarog din siya diri og kuan na.
Oo, pabilin ko.
Sabi no.
Nagbilong na ba? Paano?
Sabi.
Out man kumain.
Ya, sa dinhi pa gyud nga lugar, mao na gini pinagid kakaraan nga balay.
Amo lagi ito, bilong niya.
Oh.
Ilag out. Ilag out.
Di ba ko natulog? <laughs> Katre.
Ah, kato, sige, sige, explain tay.
Di ko natulog.
<laughs> Oh.
Kaway suga. Eh,
Pero banig ra ka, banig.
katre.
Agatre.
Oh, busket.
Mm.
Ya, pag gumakong pa niya po, dito ko niya po sa akong magulang, ay saka ko din, tulog.
Mm. Mm.
Wala lang, inda-inda ko. Wala lagi mga diyes minutos. Tingala ko, ano, na may giguyod sa ako. Ya, lantaw ko rin.
<laughs> Mga sa oras tay?
Mga alas otso pa, pasado.
Ay, di pa kayo long gabi.
Ulo na lang, wala naman, ulo na lang ko sa ulo. Niya, ko sa ko, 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 di, di, pungko ko sa, kwan, katre.
Oh.
Wala ba ko nadlok? Wala, wala pa iwan.
Hmm. Tingala na ka.
Oh, ikaw, magdugay ko nga.
Kay basig binuangan na kag tao.
Dili ko kuma, pa, kung ikaw muna pa. Pasaylo, alam ko, bago lang ko ni uli.
Mao kay dugay-dugay di ka gyud nga kuan oh.
Oh, sa sesenta y dos katuig lagi.
Grabe no.
Ipakita ko sa akong amahan.
Paglakaw nimo tay, unsang pila edad nimo?
diyes anyos.
Dis anyos pagbalik nimo.
Oh, nineteen sixty-two. Pag uli na ko, seventy-two na edad ko.
Laka dugaya naman di kay ba?
<laughs> seventy-two na edad ko.
<laughs>
Pag wala ko na uli, sa two thousand twenty-one lang, twenty-two. Bago lang ko uli.
Dugaya di kay ba?
Di na. Eh, halos na hindi na kubayinan sa kabili sa...
Unsang dugay-dugay na po to nahitabo tong gibira ka.
Ah, dugay-dugay na.
Mm.
Nga, natabo itong gibira ko, kan, two thousand twenty-two.
Kuan na to tay kanang nagparamdam na to siya ba?
Di, manhid lang ko akong gikanan ba kay wala kay sila kabalo kung asa ko.
Murag
Ang ilang pagtuo sa akong patay na.
nganong po to nga bata pa man kay kanibiya?
Ah.
Pidakaw.
Di ba?
Nangabuhi.
Grabe no.
Wala gi ako wala ko wala ko nagpabugat sa akong ginikanan gid. Ako ay tanan sa igsoon namo. Ah, wala gi ko nagpabugat sa akong ginikanan. Gitindog ng bata pa ako, gitindog ko na ako akong kaugalingong pangabuhi. Hantod ng asawa ko, wala, nadidiin ako. Wala gi ko dito sa ginikanan.
Pero pag uli nimo tay, naa pa silang duha.
Patay na.
Hurot na gid sila sa suwa.
Wala kani ko kabalo na mga matay sila.
Wala no. Grabe mong
Oh, asa ko mga igsoon, wala ko kabalo kay kung saan nila pagpadala na, pagibalo na ako kay wala ko si kabalo asa ko ni Puyo.
Barag nakalimot na pagkag sa imong mga igsoon mga naong kay pila na ka tuig god.
Ah, wala.
Yung timan-an gyud nimo.
Ah, di man. Ayos ko pa. Wala.
Grabe no.
Sila siguro, may bata pa ko.
Kalimot oh.
Tingala sila kay pag-uli na ko, bungot ako taga diri na.
Unya pag-abot nimo.
Ah, may tinipaya nila kay uy, buhi na, <laughs> buhi. Oh, kaya kami na pagtupat kay nako.
Okay, pila ka tuig?
Oh.
Nya, pila pa ka edad gud pag hawa nimo?
Grade four lang, grade four pa ko diri, yawa.
Ah, gikuan gid kadto niya tay. Pero gi wala mo gud nila nakita ang hantod nagtubo ka ba.
Mo lagi, wala.
Bar gihagwa, dala hagwa to sa imo ah.
Oh, mo lagi kaya mo to na ingon lagi ko pa, ma kung kamo man na ma, pa pasaylo alang ko nga wala lagi ko.
Mm. Mm.
Sabagay, di magi ko nila makuha kay wala man ko nagpabugat sila sila.
Mao gyud ang pagka nagpabadlong kato.
Bisan singko wala ko nangayo.
Kato lang pagbiya na nimo.
Nibya lang ko kay ako kay lumikas ka daghan sa amo dosi ko nimo.
Daghanan niyo ba?
<laughs> Ang nagpatay wa amo gito sa magulangan si Socorro, Socorro ba to yung pangalan?
Ika-tres itong mao to'y kinamagulangan. Mm.
Amo gito kamagulangan mo.
Karon tay sa dose mo kabuok,
Buhi mi tanaw.
Lang ba eh?
ang pilay nawala?
Kuan na. Mamis nito. Tulo na.
Tulo nawala.
Hmm, puro laki.
Mm. Grabe nga story no.
Nya, tulo na po may laki na bilin. Akong kamanguran, akong manghod si Inting.
Mm.
Akong kam akong manghod.
Kini ang kinamanghuran, pila na edad nimo sir?
sixty-one.
sixty-one like ka mag <laughs> pa man. <laughs> Dawa kinamanghuran sixty-one, imagine nimo. Luoy ang kuan oy, luoy ang history ba kana magsubay bitaw sa mga kaagi.
Oo.
Mm. Labi na sa imuha nga
Ako, wala na.
sixty-one, si mama, pila edad?
seventy-six.
mm.
Mag seventy-six po ko karong December.
Pila edad ni mo, ma? Pila edad ni mo?
seventy-six na. Mag seventy-four na po.
Mag seventy-six pareha di kas kung papa, mao gid kong papa, pero wala na siya.
Edad ni mo ba? seventy-six?
Mag December man ko. Akong December, seventy-six na po ko.
Magduha na ka tuig nga patay na siya. Papa. Grabe no.
Kay sunod na naman duha.
Mm.
Ikalima man ko sa tanan igsuon.
Ay, seventy-five ka karon.
Way labot. Oh, <coughs> way labot sa akong kamagulangan bigyan bay.
Mag seventy-six pa. Pero ako'y pangutana nimo tay. Wala kay gihawiran nga espiritual?
Na isa.
Ha?
Na.
Yagi kay nakuan man ta ka.
<laughs>
<laughs> Nagihawiran na niyo ah.
Naman.
Hmm. Kabasa mo gud ko tay.
Ah,
Mao nang nangutana lagi ko nimo.
Lagi.
Nakundakan gani kasi sige ka bumalbas nila.
<laughs> Ah, wala may problema. Kikini ito documentary raman.
Hmm.
Nay lamisa unta ka. Gwapo kay lig-una giguba pa gyud.
Katong circle?
Itong taas gid.
Ay, katong taas?
Hmm, kay naa mi mga lamesa di nga bugat kayo.
Katong dusi kita matanaw, tatanan ta.
Di ni mong haligi oh. Unsa sa kalapad tay?
Patto por patto ni siya.
Di sobra.
Ha?
Wa jud na kuan sa linog ba?
Sobra na kwatro.
Pila?
Size?
Kay kini, kini mao man ni size oh.
Size por size.
Ang kwatro karon lahi na.
Dili mga G's na.
Oh.
Ingat lang.
Lahi na ang kwatro karon sa sa nauna.
Ah, uh,
Mga otso, parang otso no?
Otso mo ni.
Kini?
Otso.
Kay kini mao man ni mga
Otso.
otso na.
Otso por otso.
Ito puro.
Oo.
Hmm.
Nara man dos tayo.
Murag lapad ni.
Oh, dos ni siya.
Gamay ra man kay dos, kini dos man ni.
Hmm. Dos por dos ni siya.
Oh.
Ari ba something.
Ah, otso no. Imagine mo dili sa sumpay.
Dili, dito ni siya.
<laughs> Gikan dito pa dong.
Oh.
Grabe no?
Na, per, grabe na din malinog na.
Lansang karon nga bago imong ilansang ani di gid sa kapadulot.
Hmm.
Hmm, mo T I gyud.
Oh, kay imagine mo nga pati bukbuk og anay mo surrender.
<laughs> Di ka di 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 kadulot.
<laughs> Kita ora gibukbok na.
Balhin na lang sila diri oh.
<laughs>
Dalawa.
Dili sa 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 dalawaan man eh.
Bilib yung ano kaning tugas no?
Giagi-agi ani anay pero wa gid taon. Pag-ana nimo sa anay, ay wa katandog.
Asa ko ni gikan man mo? Ano ani eh?
Di gid siro kadulot kang anay ni ba? Oh.
Dai no.
Unsa ka?
Mo mo mupuyo to ang anay, mupuyo. Di imong i kuwaon,
Mm. Ah, kahig.
Taon, wa wa.
wala gyapon may katsa.
Pero lata naman.
Grabe no?
Lawaan mo sa ilang hinaykan.
Okay, ang lawaan makaykaya pa man nila.
Ah, kaya.
Hmm.
Ang mga dingding.
Ilan tayo kay basin nay maabot ang panahon nga nay hatagag award ang mga ancestral house ba. Ang gwapo ni inyo lang gining buhion kay maabot ang panahon mahimong tourist spot ba.
Mo lagi na sir, daghan may plano galing ang amo problema gud ang ang igasto lagi mo na imong kuan.
Oh. Hmm. Di, maabot ra man na nay makakita sa tong mga video.
Bagay o mo lagi na nga sa isa po na mo na kuan nga ginauna-una pod kinsa may dili gusto nga maayo ni galing kay ang problema ang ang
Oh. Mm. Oh. Mm. Kay kung daghan makakita, daghan na magud mo ano, ayohon ta na himuon na tong kuan.
na naapoy among magulang.
Kay daghan balay ron sir para tong seventeen ninety-eight pa nga gitukod.
Hmm.
Karon nga tourist spot ay pitindaghana kay mga kuan.
Isa po na.
Oh, himuan og shootinganan.
Hmm.
Kanang sa mga project sa estudyante bitaw.
Hmm.
Oh, dito ka shooting.
Masin gari ito sa kuan mo kang makapagal kang makapagal to sa unahan sa Timuga.
Hmm.
Tulis pag gyapon daghan gyapon dito gihimo na kuan.
Oh. Kuan lang kanang donasyon na dayon butang sa mo bisita, mo donate lang inana ba.
Bisan ba.
Hmm.
Sulod gari dito.
Naay naman ito tuod kay at least o at least malipay itong mga tigulang ba?
Hmm. Ya dako pa kay lugar ni. Dako niyo. Oh, tama gyud.
Malipay sila nga uy, buhi pa buhi pa yung tao na kung kuan.
Ang C R kay ani sa una nga. Latayan biya na na, na latay-latay ba?
Munang
Lagi padulong dito sa kuan.
Padulong dito.
hmm, sa C R na mo.
<laughs> Sabi no.
Mahadlok pag sa una niya. Mula ka hangin mo.
<laughs> So pag post na ko ani daghan na pud mo ingon nga oy, di ako nagtubo, inana ng mga kaliwat ninyo nga ngadto naglayo ba.
Mga silingan nga sa una.
Oh. Oh.
Ako gani ka post-post ko, na ako din ko na ila na pa din na nga diya may magdulas na una sa tubangan ng
Oh. Sa
Bermuda pa na sa una.
Bermuda mag tago-tago.
samot ani nga kuha kay daghan kay mananaw. Mm. Ni-recommend ba siya nga dinhi nalagi daw oh ipa na ipa-picture daw ko ng kan mo to nga pasin kog picture.
Ah, tagkuan na ko na niabot na kita na ko ba?
Viral mo to akong post.
Mga idol, ah, tapos na tayo pag ah, picture dito sa bahay na to at na-interview natin si tatay kanina. Ah, tinanong natin kung sino ang pangalan sa kanang ama. So nagpapasalamat tayo kay ma'am na siya nag-recommend na pwede ba ma-picture natin ang bahay na to. So pinuntahan natin dito sa Borongcot, uh, Dangcagan, Bukidnon. So mga idol, hanggang dito na lang tayo. Maraming salamat talaga sa inyong walang sawang suporta. Keep safe and God bless all.